Karaniwang dahilan kung bakit tinatanggal o ginugupitan ang balahibo ng pusa. Para sa kalinisan at kalusugan. Matagal na hindi nalilinis ang balahibo, kaya nagbubuhol-buhol na ito. Kapag matted ang balahibo, pwedeng magkaroon ng skin infection o sugat ang pusa. Tinatanggal ito para malinis ang balat at makaiwas sa parasite gaya ng pulgas at garapata. Medikal na dahilan. Kapag may sugat, operasyon, o skin disease, kailangang ahitin ang bahagi ng katawan para malinis at magamot. Sa vet clinic karaniwan itong ginagawa bago magsagawa ng injeksyon o surgery. Para sa comfort sa mainit na panahon. Sa mga lugar na mainit ang klima gaya ng Pilipinas, minsan ginugupitan ang balahibo ng pusa para hindi siya ma-overheat. Lalo na sa long-haired cats tulad ng Persian o Maine Coon. Grooming o pagpapaganda. May mga pet owner na nagpapagroom sa kanilang pusa para maging maayos ang hitsura, lalo kung show cat ito o regular sa pet grooming services. Minsan, style lang ito, gaya ng lion cut. Importanteng paalala, huwag basta-basta mag-ahit ng pusa kung walang sapat na dahilan. Ang balahibo nila ay may natural na silbi para proteksyon laban sa lamig, init, at sugat. Kung kinakailangan talagang tanggalin, mas mainam kung sa vet o professional groomer ito ipagawa.